Ang mga chef ay maaari ring maging cool. Ngayon ipapakita ko kung gaano karaming dapat.
Pwede bang tulungan ako ng mga kaluluwa?
Pagluluto! Tingnan mo lang ang napakalaki at masarap na donut na inihanda ko. Isa itong matamis na bomba. Ang huling haplos na lang. Kulay-kulay na sprinkles. Maraming kulay-kulay na sprinkles.
Wow! Ang sarap! Akin na lang ito!
Uy, nasaan ang masarap kong donut? Nasaan na ito? Ang ganda ng strawberry na tumubo sa bakuran ko. Ngayon, kukunin ko ito at gagawa ako ng masarap na jam.
Anong ginagawa ni Lola dito? Paboritong mga presa. Kukunin ko. Paalam, Ned.
Sandali! Nasaan ang basket? Naalala ko nandito to? Or parang nandito to?
Mga subscriber, ngayon kumakain ako ng Kit Kat na may strawberries. Mac to Ramona Bayer, pag-subscribe sa akin para matuto ng higit pa tungkol sa mga bagong produkto mula sa...
Meron ka na bang... Salamat. Ang mundo. O, ang ate ko ay may mga cool na treats. Kukunin ko ito.
Inire-recommend ako ito sa lahat. Panahon na para magpatuloy sa nasaan ang...
Sino ang kumuha nito?
Ang mga matamis! Ang donut ay kamangha-mangha! Oh, ang galing! Oh, baby, tingin ko may problema ka. Paano mo maipapaliwanag ang sarili mo? Halika na, mag-isip ka ng paraan. Isang ideya. Ang lahat ay pupunta sa isang hamon. Hey guys! Meron tayong bagong Culinary Challenge sa Multidude Channel.
Salamat.
Ngayon malalaman natin kung ano ang gusto ng baby. Wow! Gusto niya ng pakwan! Gagawin mo ba ito? Kaya mo ba itong gawin?
Kung gusto ng kapatid kong babae ng pakwan, kung gayon.
Heto na! Ha?
Magpapahinga na ako. Tawagan mo ako kapag nanalo na ako.
Ginawa niya!
Ngayon ay iset up natin lahat ng kagamitan. Oh, ano yung ingay na yon? Isang pakwan. Aba, at ang ating lola. Huwag ka nang mahulog. Oh, sige chef. Ano nga ba ang gusto ko? Isang pakwan. Ngayon ay gagawa tayo ng fresh na pakwan.
Salamat.
Buksan natin ang pakwan at gumamit ng blender.
Oh, paano ito ihihinto? Oh, sige. Kailangan kong maging mabait at mahinahon. Oh, ayan. Mga buto na lang ang natira. Bakit gagamitin yan? Sa tingin ko, ayaw ng sanggol ng pakwan. Gusto niya ng cake na pakwan. Sanggol ito. Mahilig sila sa matatamis.
Ngayon na ihan sa masa para sa biscuit. Ibubuhos natin ito sa hulmahan. At ngayon ang pinaka-interesante ay ang pag-aayos ng kulay. Kamakailan lang ay bumili ako ng mga bagong pangkulay. Gusto ko talagang subukan ito. Simulan natin sa isang ito. Napakasarap nito. Ilagay natin sa tinasating masi at haluin ito.
Malamig.
Anong ligaya? Tingnan mo ang mga kulay na ito. Kaya natapos na natin ang pinakamahirap na bahagi. Kailangan na lang itong i-bake. Sige, maghintay ako sa'yo. Habang ginagawa ang aking mga cake, oh, nag-ehersisyo ako ng kaunti. Oh, ang estante ay medyo kakaiba. Okay, natanggal ko na ang laman ng pakwan. Ngayon pwede na tayong gumawa ng jelly. At ng konting pulot, syempre. Kinuha ko ito kaninang umaga. Ibuhos natin lahat. Oh, perfecto. Oh, ano ito? Oh, gusto niya ang pulot ko. Hindi ko ito ibibigay. Para ito sa apo ko. Oh, Tetsuo. Oh, ayan ka na pala. Oh, Katie, sorry, mahal. Ano yon?
Oh, ang sakit talaga. Nakakatawa yun. Kaya narito ang huli natin.
At kailangan natin ng buong konsentrasyon. Gumagawa ng perpektong kumot. Tama yan! Ngayon naman sa cream. Sana alam mo kung gaano ito kasarap. At gagamitin ko ito ng kaunti para paigtingin pa ito.
Iabot mo sa akin ang spatula.
Salamat.
Ngayon, gawin natin ang ilang...
Mga kulay. Wala sinuman.
Ipinadala ako ng nanay niya sa art school bago magluto. Ang bagay na ito ay talagang...
Mukhang katawa-tawa na parang pakwan.
Sa ngayon, huwag nating kalimutan ang berdeng disenyo. Ayun, ito ay isang cake na pakwan. Oh, sa akin, hindi ganun kaganda, sa totoo lang. Oh, paano naman ako? Hihiwa ko na ito ngayon. Ayan na. Sa tingin ko, maganda rin ang ginawa ko. Sige, putulin na natin ito. Sana magustuhan ito ng bata. Mukhang kamangha-mangha talaga. Ayos, tuloy na tayo.
Ginawa mo ba yan mag-isa? Mukhang maganda! At ano ang mayroon ako? Isang pakwan lang! Sige, ayusin ko na ngayon. Ibubuhos ko ang paborito kong Fanta sa pakwan. Magkakaroon ako ng pakwan na may lasa ng soda. Medyo astig ito.
Ang talino ko.
Mukhang napakasarap ng lahat. Ano ito? Jelly watermelon? Kailangan natin itong tikman. Lasang pulot. Gustong gusto ko ang pulot. Napakasarap nito. Ano ito? Nagpasya si ate na hindi subukan at bigyan ako ng regular na watermelon na may soda. Sige, subukan natin. Hinihiwa ko ito at...
Ano? Asul ba ito at ilan?
Ang astig naman! Subukan natin agad! Pakwan na may lasa ng Fairy Fanta. Astig! At tingnan natin.
Heto.
Subukan natin! Puputulin ko ang isang piraso. Ano? Rainbow cake ito? Wow! Ito ang pangarap ko. Oh, napakasarap nito. Chef, ikaw ang pinakamahusay. Ikaw ang panalo.
Oo, ako ang pinakamagaling. Narinig mo na ba yon?
Ako ang pinakamahusay. Baby, ano ang hihilingin mo ngayon? Wow, Oreo cookies ang mga yon.
Aba. Isang segundo, may dala ako. Palagi akong may bitbit na lalagyan na may iba't ibang tsokolate mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ginagamit ko lang ito sa napakahalagang mga hamon tulad nito. Sobrang okay nito. Una, babasagin ko ang tsokolate. Oo, mas marami, mas mabuti, at higit pa, at higit pa, pa, at pa. Well, nice. Maganda lang yung kasang mas nasisnog. Tunawin na ng kaunti ang mga kaibigan tsokolate. Magaling! Tandaan mo, ito ay talagang magandang tingnan.
Perfecto! Tuloy na tayo! Ang init, ang init!
Oh, aking!
Ang aking mga kamay! Ilagay ang tsokolate sa hulmahan!
Pero kailangan nating hiramin ang tsokolate!
Dalhin mo!
Oo, ginagawa ko!
At yan ay isang
Sino ang nagsabing napaka-odd ng aking mga kamay sa...
Natunaw.
Oh, ikaw ay isang professional. Siyempre, kaya halos handa na ang masa. At magdadagdag kami ng kakao, magiging tsokolating masa. Ito alam ko talaga kung paano gumawa ng masa.
Ano?
Gumagawa ako ng maliliit na bilog na ito at ibabake natin sila.
Oh.
Perfect! Napakaganda ng kinalabasan nito. Magugustuhan ito ng apo kong si Kate. Ano sa tingin mo?
Lola, bakit magwa-waffles? Nag-drawing ng Oreo ang kapatid ko. Siguro pwedeng punasan mo lang ang salamin mo?
Buksan ang packaging, ilagay sa plato, at perfecto.
Oh, huwag kang magalit, Lola. Mananalo ka pa sa susunod.
Sobrang galing nila at sobrang gutom na ako.
Sige, susubukan ko lang ang isang piraso. Sa tingin ko walang mangyayari.
Oh, duduraan ko lang ito. Oh, kamangha-mangha!
Sakto lang! Kailangan ko ang lahat! Oh, napakasarap! Hindi ako makapigil. Sino ang gumawa ng mga cookies na ito?
Oh, baka dapat nating pigilan siya. Magkomento kayo at itutuloy ko ang pagluluto ng Oreo ayon sa aking sariling recipe. Waffles plus peanut butter paste at plus waffle. Handa na! Perfect Oreos mula sa iyong mahal na lola. Ano naman sa'yo, chef? Well, meron akong perpektong Oreo. Naiprepara ko na ang lahat ng kinakailangang layer at tayo'y magpapatuloy na. Natitira na lang ay ilatag ang disenyo at magmumukha itong orihinal na cookie. Perfecto! Handa na! Handa na ang malaking pink na Oreo. Ah, anong nangyayari kay Kate?
Ang sarap nito. Ano? Ang huling cookie? Kinain ko ba lahat? Ano ba yan? Parang bangungot. Ano ang gagawin ko? Ah, tama. Meron akong haba-baba paste. Mukhang astig at talagang masarap ito. Maaari tayong gumawa ng cute na bula mula dito. Ipakikita ko sa'yo. Aba, ang ganda pala! Gagamitin ko ito sa halip na yung dati. Magiging kamangha-mangha ito. Hindi na ako makapaghintay na makita ang kanyang reaksyon.
Anong masarap na pagkain ang inihanda sa pagkakataong ito? Iyan ba ay isang malaking Oreo? Mukhang maganda. Gusto kong subukan ito. Wow!
Oo?
Tsokolate ito. Pero talagang hindi maginhawang kainin. Sige, iwanan na natin ito. At ano ito? Mukhang masarap. Dapat nating subukan ito sa lalong madaling panahon. Hindi masama. Pero hindi ako namamangha. Mukhang mas kawili-wili ito. Oreo ito, kaibigan. Bakit parang kulay rosas ito? Wow! Ang bango at parang gummy ito!
Mula sa loob!
Napakakakaiba niyan! Talagang gusto ko ito! Pwede bang hipan ko?
Mga bula?
Sisters Oreo panalo! Talaga? Panalo ako? Huray! Ang astig ko! Snap! Ayan na! Sa pagkakataong ito, gusto ko ng mga pancake.
Oo, napakadali. Ako ang pinakamahusay sa paggawa ng pancake. Hindi maaari. Gagawa ako ng pinakamahusay na pancake. Papayagan kitang maging pinakamahusay pagkatapos ko.
Paano magluto ng pancakes?
Paalam.
Well, improvisasyon ay ang lahat para sa akin. Ngayon, pagsasamahin natin sa blender ang lahat. At, well, may lalabas na kung ano. Ano ang imimix? Ganitong, ilang gatas. Ano pa? Siguro ilang harina. Sana sapat na yon. Wala na talaga akong iba. O sige, buksan na natin. Lumilipad ito saan-saan. Kailangan kong patayin ito. May magpatigil man lang sa olang bulaklak na ito.
Oh!
Parang tumigil na ito. May harina ako sa lahat ng dako, pero handa na ang masa. Ngayon dapat na natin itong iprito. Sa tingin ko, astig ito. At may totoong laban sa pagitan ni Lola at ng chef. Kontrolado ko ang lahat. Gutom na gutom na ako.
Nangangaral na maghurno ngayon. Ano? Gamit ang kawali na ito. Seryoso. Ang saya niyan. Ito ang dapat mong gamitin. Ito ay isang professional na kawali para sa mga professional. Oh, kahit ano. Nagsisimula na akong maghurno. Nagbubuhos ng langis para walang masunog. Nako, may tagas ang langis sa kawali. Matagal nang naimbento ang oil dispenser. Sapat na itong dami at magiging masarap na pati na rin masustansya ang aking mga pancake. Ano ang mayroon ka dyan? Mananalo ako. Hindi ako ang tingnan mo ang magagawa ko. Sigurado akong hindi mo pa ito nakikita.
Ano? Akala mo nakakamangha ito. Hindi, tingnan mo ito. Ito ang tunay na karanasan.
Paalam.
Perpekto! Ang perpektong paghahalo.
Oh, medyo astig.
Nag-aaway ba kayo?
Oh, anong nangyayari? Anong problema sa'yo?
Ngayon, nagawa ko na ang malaking pancake ko.
Ngayon ako'y mag...
Ah, alisin mo na sa kawali. Oh! Pinky, sandali, huwag kang lumipad. Diretso sa basuran! Anong bangungot? Ginagawa ko pala ang lahat ng wala sa pakinabang.
So napakagandang ideya ang pumasok sa isip ko. Pagagandahin ko ang aking mga pancake, ipiprito ko sila sa hugis puso. Perpekto! Sana magustuhan ito ng bata. Ibubuhos ko ang lahat ng aking pagmamahal sa mga pancake na ito. Magdadagdag ng kaunting syrup. Mga berry.
At ilang puso.
Ano sa tingin mo, Chef? Sobrang nakakatawa na sumasakit talaga ang tiyan ko. Tingnan mo ang aking...
Oh.
Salamat.
Nagbubuhos ako ng dalawang tsokolate.
Sabay ilagay ang i-paste sa hulmahan. Kapag kinuha ito ng sanggol, ito ang magiging...
Oh, ginawa ko.
Huh! Ang astig niyan!
Wow, mukhang astig! Pero pwede ko bang itigil ang pakikipaglaban? Ang sanggol ang magpapasya.
Wala akong kilalang may ganitong kagandang pancake. Paano naman ako?
Oh, may naisip ako. Mayroon akong donut! Ito'y bilog!
At malaman, pero pwede natin itong patagin. Ayan na.
Isang pancake? Hintay, nasaan na ito?
Ayan ang aking mas mabuti na.
Pancake?
Well, maayos ang lahat. Maliban dito, ano yon? Isang kawali. Paano ito tatanggalin? Medyo nakakatakot subukan. Ayoko niyan. Wow! Ang cute ng mga pancake. Siguradong si Lola ang gumawa. Kailangan nating subukan kaagad. Napakapamilyar na lasa. Masarap na pancake mula sa pinakamagaling na Lola. Salamat. Tamang-tama iyon. Ano ito? Kailangan nating itaas ito. Napakaganda. Chef, ikaw ay henyo. Kailangan natin itong tikman kaagad. Oh, masarap ito. Pero alin ang pipiliin? Si Lola or ang chef?
Paalam. Piliin mo ako, hindi siya! Ako ang pinakamahusay!
Pinipili ko si Lola. Oh, meron siyang pinakamasarap na pancakes.
Ako, tagumpay! Chef, nakuha mo ba yon? Ako ang reyna.
Guys, nagustuhan niyo ba ang video na ito tungkol sa Multitude Challenge? Pagkatapos mag-subscribe para hindi makaligtaan ang mga bagong video, makikita namin kayo agad. Paalam sa lahat!